Naalala niyo pa ba ang pakiramdam na gigising ka sa umaga? Pakiramdam mo matamlay, masakit ang katawan, at ang unang naisip mo ay kung anong gamot ang iinumin? Parang ang bigat-bigat ng katawan, at pakiramdam mo ay parang lumala ng lumala ang kalusugan mo habang tumatanda. Siguro nakasanayan na natin na kapag tumatanda, kasama na dyan ang pagdami ng mga iniinom ng gamot para sa iba't ibang sakit. Ang dami sa atin, lalo na yung mga nasa edad na, ang nakakaranas ng ganitong hirap. Nawawala ng gana na lumabas, makipaghalubilo sa pamilya, at unti-unti ay nawawala ang dating sigla ng buhay. Para ang sakit, isipin na ganon na lang ang takbo ng buhay. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na hindi ito ang kapalaran natin? Na may paraan para maging mas masigla at malusog kahit pamalampas na tayo sa golden age? Ako po ninety-two na taong gulang at sa mahabang panahon ng aking buhay, halos hindi ko pa kailangan uminom ng gamot. Ang sikreto ko ay hindi nasa mga mahaling bitamina o komplikadong ehersisyo. Ito ay nasa simpleng morning routine na matagal ko nang ginagawa. Ito ang naging gabay ko para mapanatili ang aking lakas, linaw ng pag-iisip at sigla na parang bata pa rin ako. Sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga simple ngunit napakalaking epekto ng mga gawi na nakatulong sa akin para maging mas malusog kaysa sa mga taong kalahati ng aking edad. Tatalakayin natin ang ilang mahahalagang kaugalian na makakatulong sa inyo na bumuo ng mas matibay na katawan, mas matulog ng mahimbing, maiwasan ang pagkalimot at mapabuti ang inyong panunaw. Manatili hanggang dulo dahil may ibabahagi ako na sigurado akong ikagugulat ninyo. Handa na ba kayo para sa pagbabago? Halina't simulan natin ang paglalakbay na ito patungo sa mas maganda at masiglang buhay. Ang unang-unang ginagawa ko, paggising ko pa lang kahit hindi pa ako nakakabangon sa kama, ay ang mag-stretch ng dahan-dahan. Parang ginigising ko lang ang bawat bahagi ng aking katawan mula sa mahabang tulog. Iniuunat ko ang aking mga braso, iniikot ang aking mga paa at dahan-dahang ginagalaw ang aking leeg. Hindi ito ang typical na ehersisyo na nakikita ninyo sa telebisyon na kailangan ng matinding pagpapawis. Ito ay simpleng paggalaw lang na nagpapaluwag ng mga kasukasuan at nagpapagising ng daloy ng dugo. Napansin ko kasi na kapag dire-diretso kang bumangon ng hindi nag-aayos o nag-inat, masakit sa katawan at minsan ay parang nanghihina ka pa. Pero kapag sinimulan mo ang araw sa ganitong paraan, pakiramdam mo mas magaan ang iyong katawan at handa na itong humarap sa mga gawain ng araw. Subukan ninyo ito bukas ng umaga bago pa man kayo tumayo. Ramdam nyo agad ang kaibahan. Ito ay isang paalala na ang pag-aalaga sa sarili ay nagsisimula sa pinakasimpleng bagay.
Pagkatapos ng ilang minutong pag-inat sa kama, ang sunod kong ginagawa ay diretsong pumunta sa kusina.
Hindi para magluto o maghanda ng almusal kaagad, kundi para uminom ng isang basong maligamgam na tubig na may katas ng kalamansi. Oo, kalamansi lang. Yung karaniwan nating nakikita sa bakuran o sa palengke. Ang simpleng gawain na ito ay napakalaki ng naitutulong sa aking panunaw at sa paglilinis ng aking katawan. Ang maligamgam na tubig ay nakakatulong para mapabilis ang metabolismo. At ang kalamansi naman ay sagana sa vitamin C na mahalaga para sa immune system. Bukod pa riyan, nagbibigay din ito ng natural na enerhiya na nagpapagising sa akin. Sa umaga pa lang, pakiramdam ko ay nalilinis na ang aking tiyan at handa na akong tumanggap ng pagkain. Ito ang aking natural na pampasigla at mas epektibo pa ito kaysa sa kape para sa akin. Walang side effect at puro benepisyo.
Ang isang mahalagang bahagi ng aking umaga ay ang pagbibilad sa araw. Hindi kailangan na matagal, mga fifteen to twenty minuto lang ay sapat na. Dito sa Pilipinas, sagana tayo sa sikat ng araw, kaya samantalahin natin ito. Ang pagbibilad sa araw sa umaga ay nakakatulong para makakuha tayo ng sapat na vitamin D na napakahalaga para sa ating mga buto at immune system. Bukod pa dyan, ang sikat ng araw ay nakakatulong din sa ating mood. Ramdam ko na kapag nag-araw ako, mas sumisigla ang aking pakiramdam at nawawala ang lungkot. Parang sinasabi ng araw na buhay ka at may bagong pag-asa ang bawat araw. Ginagawa ko ito habang naglalakad-lakad sa aming bakuran o kaya naman ay habang nagdidilig ng mga halaman. Hindi ko ito tinitingnan bilang isang gawain lang, kundi isang oras para magpasalamat sa Diyos sa bawat bagong umaga at sa biyaya ng kalikasan. Ito ay simpleng paraan para mag-recharge ang katawan at isip.
Habang naglalakad ako at nagbibilad,
ginagawa ko na rin ang aking morning walk. Hindi ito ang klase ng paglalakad na mabilis o may patutunguhan. Ito ay dahan-dahang paglalakad lang sa paligid ng bahay o sa aming bakuran. Ang paglalakad ay isa sa pinakamabisang ehersisyo para sa mga matatanda. Nakakatulong ito para mapanatili ang lakas ng mga binti, mapabuti ang balanse at mapalakas ang puso. Hindi kailangan na umakyat ka ng bundok o tumakbo ng maraton. Kahit sampung minuto lang ng dahan-dahang paglalakad ay malaki na ang maitutulong. Mas maganda kung gagawin mo ito habang lumalanghap ng sariwang hangin at tinitignan ang mga halaman.
Hindi lang ito pisikal na ehersisyo, kundi isang mental na pagpapahinga rin. Sa ganitong paraan, hindi ko nararamdaman na nag-eehersisyo ako, kundi nag-e-enjoy lang ako sa aking umaga. Ito ang aking paraan para mapanatiling aktibo ang aking katawan nang hindi ko ito pinapagod o sinasaktan. Tandaan, ang paggalaw ay buhay.
Ang susunod na bahagi ng aking umaga at isa sa pinakamahalaga ay ang aking almusal. Para sa akin, ang almusal ang pinakamahalagang pagkain sa buong araw. Hindi ito dapat balewalain at hindi rin dapat punuin ng kung ano-anong processed food. Ang aking almusal ay laging puno ng sustansya at karaniwan ay may kasamang gulay at prutas. Hindi ako kumakain ng mga tinapay na puti o matatamis na kape sa umaga. Mas gusto ko ang mga pagkain na galing sa kalikasan, yung tipong buo at hindi dumaan sa maraming proseso. Halimbawa, mas gusto kong kumain ng nilagang saba na may kasamang gatas o sariwang prutas tulad ng papaya o saging. Kung may ulam, gusto ko yung mga lutong bahay tulad ng pinakbet na may maraming gulay o kaya naman ay sabaw na may malunggay. Ang malunggay ay isa sa pinakamayamang gulay sa sustansya at napakadaling itanim at lutuin. Kapag galing sa bakuran ng mga sangkap, masarap at masariwa.
Napansin ko na marami sa atin ang nagmamadali sa pag-aalmusal. O kaya naman ay hindi na nag-aalmusal. Malaking pagkakamali ito, lalo na sa ating edad. Ang almusal ang nagbibigay sa atin ng enerhiya para sa buong araw. Kung hindi ka kakain ng sapat at masustansiyang almusal, mabilis kang manghihina, mawawala ng konsentrasyon at mas magiging prone sa gutom bago pa man tanghalian. Ang pagkain ng masustansiyang almusal ay parang paglalagay ng tamang gasolina sa makina ng iyong sasakyan. Kung de-kalidad ang gasolina, mas maganda ang takbo. Ganoon din ang katawan natin. Kapag puno ka ng tamang nutrisyon sa umaga pa lang, mas magiging masigla ka at mas handa ka sa anumang hamon ng araw. Mahalaga rin ang pagnguya ng dahan-dahan. Hindi lang ito para masarap ang pagkain, kundi para mas madali itong matunaw at mas makuha ng katawan ang lahat ng sustansya. Huwag magmadali sa pagkain. Enjoyin ang bawat subo.
Ang pagkain ay hindi lang para busugin ang tiyan, kundi para pakainin din ang ating katawan ng tamang nutrisyon.
Bukod sa pagkain ng isang bahagi ng aking morning routine na madalas balewalain ng marami ay ang pagpapanatili ng aktibong pag-iisip. Hindi lang ang katawan ang kailangang ehersisyo, kundi pati na rin ang isip. Pagkatapos ko mag-almusal, hindi ako agad manonood ng T V o magpapahinga. Sa halip, gusto kong gawin ang mga bagay na napapagana sa aking isip. Minsan, nagbabasa ako ng libro o diaryo. Minsan naman, nagsusolve ako ng crossword puzzle o sudoku. Kahit simpleng pagre-recall ng mga pangyayari sa nakaraan o kaya naman ay pagpaplano ng mga gawain sa araw ay malaking tulong na sa pagpapanatili ng matalas na isip. Importante na hindi lang tayo nakaupo o nanonood lang. Kailangan nating patuloy na hamunin ang ating utak. Ang pag-aaral ng bagong bagay, kahit simpleng pagkabisa ng isang bagong recipe o pagkilala sa bagong halaman, ay malaking tulong sa pagpapanatili ng memorya at kognitibong kakayahan.
Para sa akin, ang pagpapanatili ng koneksyon sa aking pamilya at komunidad ay isa ring uri ng mental at emosyonal na ehersisyo. Madalas, tatawag ako sa aking mga anak o apo o kaya naman ay kakausapin ko ang aking mga kapitbahay. Ang pakikipag-ugnayan sa ibang tao ay nakakatulong para maiwasan ang kalungkutan at isolation na madalas maranasan ng mga matatanda. Ang simpleng pagtawa, pagkwentuhan o pagbabahagi ng karanasan ay nakakapagpagaan ng loob at nakakapagpabata ng isip. Mayroon din akong mga hobbies na nagpapasaya sa akin tulad ng paghahalaman at pagbuburda. Ang mga gawaing ito ay hindi lang nagbibigay sa akin ng kasiyahan, kundi nagbibigay din ng sense of purpose. Hindi mo kailangan ng malaking proyekto, kahit simpleng pag-aalaga ng isang halaman o paggawa ng isang maliit na sining ay sapat na para magbigay ng kaligayahan at kapanatagan ng loob. Ang pagkakaroon ng layunin sa buhay, gaano man ito kaliit, ay nakakatulong para maging mas masigla at positibo ang pananaw sa buhay.
Kaya mahalagang patuloy na pag-aaral at pagtuklas ng mga bagong interes. At uh, ang isa sa mga huling bahagi ng aking morning routine na marahil ay ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pagbibigay ng oras para sa aking spiritualidad. Sa aming kultura, malaki ang bahagi ng pananampalataya sa aming buhay. Bago ako magsimula sa mga gawain ko sa araw, naglalaan ako ng ilang minuto para magdasal at uh, magpasalamat. Hindi lang ito para humingi ng biyaya, kundi para magpasalamat din sa lahat ng blessings na natatanggap ko. Ang pagdarasal ay nagbibigay sa akin ng kapayapaan ng isip, lakas ng loob, at gabay sa aking mga desisyon. Nakakatulong din ito para mapagaan ang anumang alalahanin o takot na maaring maramdaman ko. Kung hindi ka relihiyoso, maaari mo itong palitan ng pagmumuni-muni o meditation.
Ang layunin ay magkaroon ng ilang sandali ng katahimikan kung saan makikinig ka sa iyong sarili, makikipag-ugnayan sa iyong kalooban, at magpo-focus sa kasalukuyan.
Ang paghinga ng malalim o deep breathing exercises ay isa ring simpleng paraan para marelax ang katawan at isip. Ginagawa ko ito habang nagdarasal o nagmumuni-muni. Ang paglanghap ng malalim at dahan-dahang pagbuga ay nakakatulong para mabawasan ang stress at matulungan ang katawan na makakuha ng mas maraming oxygen. Subukan niyo lang huminga ng dahan-dahan, pakinggan ang bawat paglanghap at pagbuga. Ito ay isang paraan para maging mas present ka sa sandaling ito at para kalmahin ang iyong nervous system. Ang peace of mind na nakukuha ko mula sa mga gawain ito ay napakahalaga para sa aking pangkalahatang kalusugan. Ito ang nagbibigay sa akin ng lakas para harapin ang anumang hamon ng araw ng may positibong pananaw. Ang pagkakaroon ng malakas na koneksyon sa iyong spiritual side o sa iyong inner self ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa isang malusog at masayang buhay.
Ang mga simpleng gawin na ito ay hindi lang nagpapahaba ng buhay, kundi nagbibigay din ng kalidad sa bawat araw. Ang mga ito ang nagtutulak sa akin na gumising araw-araw ng may pag-asa at sigla.
Kaya ano nga ba ang buong mensahe ng aking ibinahagi sa inyo? Ito ay ang pag-aalaga sa sarili, hindi lang sa physical, kundi pati na rin sa mental at spiritual na aspeto. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig sa umaga na may kalamansi, ang dahan-dahang pag-inat at paglalakad, ang pagbibilad sa araw, ang pagkain na masustansyang almusal na may gulay at prutas, ang pagpapanatili ng aktibong pag-iisip sa pamamagitan ng pagbabasa o mga laro sa utak, at ang paglalaan ng oras para sa spiritual na pag-unlad at pagdarasal. Lahat ng ito ay magkakaugnay. Hindi ito tungkol sa isang magic pill, kundi sa paggawa ng maliliit ngunit tuloy-tuloy na pagbabago sa ating araw-araw na pamumuhay. Ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay nakakatulong para makabuo tayo ng isang matibay na pundasyon para sa mas malusog at mas masayang buhay. Tandaan, hindi kailangan na gawin ng lahat ng sabay-sabay. Maaari kang magsimula sa isa o dalawang gawi na sa tingin mo ay pinakamadaling simulan. Kapag nakasanayan mo na ang mga ito, unti-unti kang magdagdag ng iba pa. Ang mahalaga ay ang consistency. Hindi mo kailangan maging perpekto. Ang mahalaga ay patuloy kang gumagawa ng mga hakbang para sa iyong kalusugan. At huwag kalimutan, ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para gumawa ng positibong pagbabago. Huwag mawala ng pag-asa kung minsan ay hindi mo ito nagagawa.
Bumangon ka lang kinabukasan at subukang muli. Ang bawat pagtatangka ay isang tagumpay na. Ang bawat maliit na pagbabago ay maaaring magdulot ng malaking pagkakaiba sa inyong kalusugan at kaligayahan sa katagalan. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang selfish act. Ito ay isang pamumuhunan sa iyong sarili para mas marami kang maibigay at maibahagi sa iyong mga mahal sa buhay. Gustong-gusto kong malaman ang inyong mga saloobin at karanasan. Ano ang inyong morning routine? Mayroon ba kayong mga gawi na nakatulong sa inyo para manatiling malusog at masigla? Ibahagi ninyo sa akin sa comment section sa ibaba. Gusto kong basahin ang inyong mga kwento at matuto mula sa inyo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakita ninyo itong kapaki-pakinabang at syempre mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang helpful na content na tutulong sa atin na mamuhay ng mas mahaba at mas masaya. Maraming salamat sa inyong panunod at pakikinig. Tandaan, ang buhay ay regalo. Sa bawat edad, may kakayahan tayong mamuhay ng masigla at maligaya. Yakapin natin ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Mabuhay tayong lahat ng buong buo sa bawat yugto ng ating buhay.